Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ngayon ay alas 10 ng gabi at nagising tayo sa malakas na ulan na ito. Bagamat wala pang gasyong malakas na hangin ay damang-dama mo na na masungit ang panahon. Ayon sa balita na nakita natin, naglandfall na sa Catanduanes ang bagyo. At ayan, nataon mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad na nawala na ng kuryente. Napakadilim na. Ayan. Signal na po yan na talagang papatayin na nila ang kuryente. So, hindi natin alam kung kailan babalik ang kuryente dito sa ating lugar. The good news is nakapag-charge po tayo ng mga ilaw at na-charge natin yung ating power bank. So, siguro mga 1 or 2 days ay may ilaw pa tayo at makakapag-charge pa tayo. Oops. Bumalik ulit ang kuryente. Sana hindi muna mamatay. And balik tayo doon. Naglandfall na sa Catanduanes yung bagyo. Sunod nitong tatahakin daw ay ang Quezon Province, particular yung Polillo Island at yung mga lugar sa Quezon. So, bagamat hindi Camarines Sur ang sunod na dadaanan, ay damay pa rin tayo sigurado. Ayan, namatay na naman ang kuryente. Siguro last na yan. At yung mga nasa kubo pala ay mga kabataan na Naglalaro, nagse-cellphone, at doon nila palilipasin ang pagdaan ng bagyo. So, wala na tayong nakikita kundi yung mga ilaw ng kanilang mga cellphone. Talagang napakadilim na ng paligid. Ayan, wala na tayong makita. At patuloy na palakas ng palakas ang ulan. Sana kung dadaan pa rin dito sa lugar natin yung bagyo, sana ulan na lang, wag na yung hangin kasi mas maraming bagay ang maaaring mangyari kung may kasamang malakas na hangin ang malakas na ulan. So, yan lang muna ang ating mai-update so far. Ito pa lang po ang ating nararanasan, wala pang hangin na malakas, kundi puro ulan. And maraming salamat muli sa panonood and see you in the next. Bye-bye.